Hindi kita anuhin. Maraming salamat po. Thank you. Nga, may delivery tayo ng mga lupa. Sabay-sabay na. Itong ating mga loam soil, ayun, nakamada na yung iba. Tapos meron tayo ditong, wow! Monstera Thai Constellation. Ang ganda. Ang ganda. Grabe, panalo, oh. Ang laki pala. Ano lang to, 1,150. Ang laki. Tapos meron pa, pa-freebie to ni Ate Lenny sa atin. <laughs> Binigyan niya ako ng ano to, Paraiso Verde. Tapos meron tayo dito. Actually, karamihan na in-order ko ngayon, ano yung mga hanging plants. So ito po ay Syngonium Pink Splash. Ang ganda! Ang lago-lago, oh. Ayan. Tapos, meron tayo ditong, ito rin, ang ganda, oh. Syngonium Mojito. O, diba? Ang ganda ng variegation niya, oh. Tapos, ito naman ay Syngonium Aurea. Ang ganda ng pagka-aurea niya, oh, yellow na, yellow gold. Diba? Oh, ang ganda po nito sa inyong mga terrace. Ang ganda isabit, trailing na kasi siya, oh. Very lush na rin. Tapos, meron tayo dito Love and Devotion. Alam niyo po ba tong Love and Devotion? Ano lang to eh, local na outdoor plants natin dito. May yellow at saka orange. As usual, mas mahal yung yellow kasi mas bihira ito eh. Tapos meron tayo ditong, ano nga ito? Yung iba ang tawag dito, Cadena de Amor or Bleeding Heart. Yan, si Bleeding Heart. At syempre, ano ba yung nakatali? Ah, inano nila, tinusok para hindi gumalaw. Meron ako ditong Marble Queen Pothos. Ang ganda niya, oh, puting-puti na. Ililipat ko yan ng paso, kaya binigyan din ako ni supplier ng mga used, ano. Kasi pagka nagpapaship sila sa malalayong lugar, tinatanggalan nila ng lupa tsaka ng paso. Ayun, nakakalambing tayo ng mga used na mga potting, ay mga pots na hanging pots, I mean. So, ito naman po ay si Manjula. Manjula Pothos. Budget meal lang ito, kaya tingnan nyo naman. Aayusin na lang natin yan.
At meron tayong, eto, favorite ko to. Kasi ito yung mabagal lumaki, tas ang ganda-ganda. Ayan o. Si Enjoy Pothos. Kagaya rin siya ni Pearls and Lace. Si Pearls and Lace, mabagal din siyang lumaki. Kasi nga, yung mga internodes nila ay magkakalapit lang. Kaya naman, mas ang tendency sila ay mas lumalago. <clears throat> Alam niyo po ba yung sinasabi kong internodes na magkakalapit? Yung ganyan, oh. Malapit lang yung nodes, ayan, oh. Di ba nga, kaya ang tendency pag nasa paso po sila, ba, nilipat natin to sa mas malaking paso, mas malapad yung, lalapad yung kanilang soil, lalapad yung space ng soil. Kaya pag sayad nitong node na to sa lupa, ano, tumutubo sila ng tumutubo. Kaya ang tendency, kumakapal ng kumakapal, nagiging lush, nagiging bushy. Kaya ano, yung mabagal sila na mag-trail, yung hinihintay natin na sasayad, yung parang, alam mo yung falling, may ganong term sa ibang plants, di ba, falling. Ayun. Bihirang maganap. <laughs> Kasi nga malalapit lang yung nodes, tumutubo agad. Ayan. So, dyan na muna at magpi-prepare ulit tayo ng ating mga pagtataniman. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Ito talaga yung panalo dito. Natutuwa yung client ko nito.